Yan, kasama ko ang boylet ko.
Ay, sorry, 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 sorry.
Baby boy.
Fresh from Boracay. Fresh from Boracay.
Mga kalugit, ayan. Hali lang.
Hello mga kalugit. So now we are here at Davao
Davao Oriental.
To see some black magic. Ayun sila, may ginagawa sila. Ang gagawin natin, ikot-ikot.
Bumili kami ng anting-anting dahil ako si Pedro Penduko. Hello, Coach. So ayan, dito kami sa ano ngayon sa G.
Baganihan.
Ah?
Baganihan.
Bagandihan?
Baganihan.
Baganihan. O ayan, bumili ako. Para sa ano daw ni, gamot daw ni sa, ano ganyan ni para sa Bikog.
Bikog.
Ay, sabi ko, ganda.
Ikaw mag-strong kau mag ano, banglo.
<laughs>
Banglo. Magbanglo man gagana.
Gosh.
Patir daw mapundo akong dugo aw.
Ispan man ako sa tubig.
Magkano lubricant?
Lubricant.
Ang nice ang titulo sa lupa ko ah. Nice man ang titulo sa lupa ko aon. Ano hugutaran mo?
Okay naman siya, maluwag siya tatad siya rin. Ako.
Nice kay mo, G. Babae kay puti kay ka G no, pero imong tuhod ito.
Gani. Nga na mo. Shit siya.
So yun mga kalugit, nami kay ang area diri o tanawan. So ginano mo lang. Kasi hindi nakahula gani doon ako kay hugot doon. Pati nga lang tara pundo ya dugo niyo.
50 tanan lang.
Yan sa
Oo, 50. Brother, ang imagaga. Ano ba, Buddha?
Yan.
So ipapakilala ko kayo dito. Dito kami ngayon sa South Africa, Mindanao. Uy, mga bata kasi walang gaway pa sweldo ha, maluoy na ako. Ako gani ang tour guide nila. Ako ang tour guide nila. Nagpalibre. Babalik kami dito pagdating ng sahuran. Medyo bayaran ko. 5,000. Ang grabe Wala na siya.
Okay. Ah, <laughs> dami.
O, diba? So yung mga kalugit, ako po ang tour guide ni Sir Brian.
Ano, boss ko, boss.
CEO ng ano?
Ng Buddha.
Buddha.
Buda.
<laughs>
Mother, free na lang siya, oh. Free na lang bulak, Mother B.
Lahat.
Maluoy. Lulutuin natin yan.
Pangutana to siya kung hinog na ba ng durian?
Mother, hindi na siya makaon ng durian. Ano, ay hinog naman siya. Oh, be. Ay, durian, jud ni siya?
Tingin, hala gago, hindi makamay ito. Eh, sorry, bad word.
Ah. So mga kalugit, uwi na po kami sa location of Central Bank. Dahil na lang. Kasama ko si ang ano, ang si Mr. Glutathione with rice. Aslam.
Sa tawag ani?
Ha?
Pining sahod.
Sinigang na munggo.
Kaya wala siya ginagawa.
Di ba na mukhang aslom man jud siya? Sabi siya aftertaste.
Dito ka. Iniwalay namin yung hotdog sa ano, hotdog. Baka sa Tao yan. Totoo yan.
Di ba napansin mo din? Spoon lang yung dinala niya. Walang fork.
Bawal sa baboy. Kaya pork lang.
Bart, kaya?
Importante may gasolina yung sakyanan.
Ito, ang laptop.
Ah, naa sa dre. Pwede mo dre dito na dito.
No.
Brakaya. Dito sila Brakaya na.
Ito na, imagine na si Divine Mix. Kala niya bitsin. Yan, init na siya dito ko, dagan ka dito. Oh. Mainit na dito.
Mabit dalam dito.
Ay, padaganin ko na.
Taganin ko be.
Padaganin ko doon. Padaganin ko doon.
Yawa, amigas. Amigas, amigas, amigas.
Ate, oh.
Eh,
Di ba pod? Ligo sa pa, ligo sa taas. Amigas.
Ano pa dayo?
So naligo tag sa pa siya rin ba nga tong nailis ko shirt pan sa taas. Nya gipa ko gamigas. <laughs> Dandagan ko siya. Dayo taas kay giambak niya gana yun niya oh. Yati siya.
Bigyan man dahil puso.
Package gani.
May aftertaste nga.
Diba? Ngayon mo pala nalasa, malapit na maubos yung kanin mo.
May aftertaste.
Di ba meron siya aftertaste na?
Mama, may aftertaste.
Para one pakol ba?
Ba baso?
Na siya aftertaste.
So mga kalugit, dito kami ngayon sa ano tawag ito?
Interplaza.
Sea Cloud.
Kasabay tayang bi.
Oh, malik na. Ano na?
Sea of Clouds.
Ma'am, dito pa daw dam.
Ya, sige na ako rin.
Si Kuya oh.
Di mo mainitan. Sa ka eh.
Diyan kami ba?
Char lang.
Yung bisa ba ito yung init ka?
Ang taas ng mga asyenda. Bilhin ko yun, oh. Binili ko yan ng 10.9 million. Tapos free na to. 50 square meter. Picture mi lang. Picture mi patyasa. Tanaw lang.